Ganyan pagtupi guys. Para hindi sayang guys ba, magamit ba natin. So ganyan. Ganyan siya guys. Then pagkatapos guys, so ganyan na ang ano niya guys. So i-ano niya guys. Then may ano man dito, bakante. So dito natin siya ilagay. Ganyan mo lang guys. So yan guys. Oh. So ay guys, kung may ganito kayo guys, mga silupin guys, huwag niyo siya itapon guys. Ang mabuting gawin ito guys, ipitin natin guys. Ano natin, itabi natin para magamit pa natin guys. Huwag natin basta-basta itatapon. Yung ganito guys, sayang to guys, magamit pa to guys. So ang gagawin natin dito guys, i-ano mo lang siya guys, ano, ganyan. So pagkatapos, hatiin guys, plaster ninyo guys, hatiin. So pagkatapos guys, ihati na naman, ganyan. Then pagkatapos guys, pagkatapos na siya, ganyan na siya guys ang ano niya. So galing dito sa bottom guys, i-ano niyo, itupi niyo siya guys, ganyan, ganyan, then ganyan, ganyan guys, oh. Ganyan pagtupi guys, para hindi sayang guys ba, magamit ba natin. So ganyan, ganyan siya guys. Then pagkatapos guys, so ganyan na ang ano niya guys. So i-ano niya guys, then may ano man dito, bakante. So dito natin siya ilagay. Ganyan mo lang guys. So yan guys. Oh. So ito na ang finish niya guys. So madali lang to siyang gawin guys, para hindi sayang ang mga silupin guys. Magamit pa natin pag may kailangan tayong ilagay. So gamit natin. Pag gusto mong gamitin guys, pwede mo lang ganyan, ganyan ano. So ano siya guys. So ibalik mo. Tapos mong gamit, ganyan mo naman. Ganyan lang siya guys. Ganyan lang kasi. So huwag na tayong magtapon ng mga ano guys, mga silupin guys, kasi tagal to masira guys. Mga ilang taon pa, ilang years bago ito ma. So ganyan lang guys ang gawin niyo guys sa mga silupin niyo guys. Ganyan lang guys. So ito na yung ano niya guys. So Oh, may isa pa guys. Oh. Ganon din gawin nyo guys. Hati. Hati din. 1/4 na siya guys. Ganun mo lang din siya guys. Ganun din ang gawin mo. Ganyan. Ganyan siya guys. Oh. So, may bakante dito guys. Oh. So, dyan mo siya ipasok. Dyan. So, yun na guys. Oh. Okay. Oh. Pag may gusto kang gamitin, kung gusto mong gamitin, kunin mo. Oh. Ano na siya guys. So, ito na siya guys. Oh. Simple, simple lang ito guys. Pero, malaking tulong to sa ano natin guys, kalikasan. So, pagkatapos guys, ano mo, eh, lagay mo dito. Yan mo ilagay. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe my YouTube channel, artafax TV Mix. Like and share guys. Then, post the bell button for next video ko guys. Maraming salamat. Thank you. God bless.